Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Welcome back mga ka-Episode Plus at narito mga dapat nating abangan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo kung saan magkakaroon na naman ng kaguluhan sa Quiapo kung saan ito nga si Santino ay mapapaaway, kaya naman to the rescue itong kanyang kuya na si Tanggol upang ipagtanggol nga ito. Isusumbong naman nga siya ng mga tao dito nga sa lola nga niya at napaaway na naman nga raw ito nga si Tanggol. Nag-alala nga kagad itong lola nga niya kaya naman sinabi niya nga dito kay Marites na puntahan nga raw kanyang apo. Subalit sinabi nga ito ni Marites na hayaan nga raw upang magkaroon naman nga raw ng leksyon itong ang batang ito. Mapapansin nga natin na kahit ito nga si Marites ay wala nga rin kamur-amor dito nga sa kanyang anak na si Tanggol. Ang tanging nagbibigay nga lang ng pagmamahal at importansya nga dito ay ang lola nga nito. Kaya pakatutukan pa natin ang mga susunod na episode. Maraming salamat sa iyong panonood at God bless.